Ito ang mga sugpo na huli ni Papa sa bubo. Iniipon niya ito dito sa maliit na cage para manatili silang buhay hanggang sa araw na pwede na silang ibenta. Ako nga pala si Ruel. Ang goal ko ay kumita ng isang milyon ngayong taon gamit lang ang fish pond na to. Kung gusto mo malaman kung paano ko gagawin yon, subscribe to my channel and follow me. Sa gabi madalas, nanguhuli si Papa ng sugpo gamit ang bubo. Mga nocturnal kasi ang sugpo kaya mas active sila sa gabi. At dahil high tide ngayon at pumapasok ang tubig sa pond, ay sinubukan ni Papa maglagay ng bubo malapit lang dito sa water gate. Nilatag ni Papa ang bubo bago pa man pumasok ang tubig. Hinayaan niya itong nakababad sa loob ng pond ng dalawa hanggang tatlong oras at pagkatapos sa kanya ito inangat para kunin ang laman. Gusto ko sana sumama para mas ma-videohan ng malapitan, pero kita nyo naman, mukhang lulubog na ang bangka, siya palang mag-isa ang laman. Matapos nga na makuha ang mga nailatag na bubo, ay eto na ang mga nahuli niya. Mahigit isang kilong sugpo at itong halos kalahating balde na alimasag. Hindi ko pala nababanggit pero for some reason, napakarami ding alimasag sa loob ng palaisdaan. May mga times nga na umaabot sa sampung kilo ang naibebenta ni Papa sa isang gabi lang. Pinapahuli ko talaga ang mga ito dahil malakas din ito kumain at nagiging kakumpetensya ng mga alimango at sugpo. Gaya ng mga swahe at tilapia, entrante din ang alimasag dahil hindi natin sila hinulog at kusa lang silang nabuhay at lumaki sa loob ng pond. Matapos nga na mahuli ang mga sugpo ay iniipon ito ni Papa dito sa loob ng maliit na cage na ginawa niya dahil pag marami na sila, saka natin ito ibebenta. Pagkakataong ito ay pang-uulam natin ang ilan sa alimasag. Medyo marami din kasi ito at dalawa lang kami ni Papa dito sa kubo. At ang mga matitira ay iipunin para bukas ay pwede na pangbenta. Nilagay ko lang ang alimasag sa kaldero, saka ito tinubigan ng kalahating baso. At makalipas ang dalawampung minuto ay luto na ito. Kaya sa pagkakataong ito ay makakakain na tayo. Minsan, masarap din kumain ng mga simpleng luto lang. Tulad ng alimasag na to na ang tanging sahog ay tubig lang. Minsan, ay hahalintulad din natin ito sa isang negosyo. Kailangan lang masaya ka at gusto mo ang ginagawa mo. Kailanman, hindi ito magiging komplikado. Hanggang dito muna mga boss. Salamat sa pagsama and see you on my next video. You're the boss.